Saglit lang po!
Kapistahan po ng Kristong Hari, Christ the King Sunday. At ang tanong ni Poncio Pilato, ikaw ba'y hari? Ang sagot ni Jesus kaagad ay, ibang uri ang aking paghahari. At yung dalawang pagbasa maging sa libro ng propetang Daniel at ang Revelation, Book of Apocalypse, ang sabi ay, siya nga ay hari. Sapagkat in, ipinaratang sa kanya ng Diyos Ama ang dominion sa lahat. Ibang klase paghahari ito. Number one, bakit? Lahat ng tao, walang hari sa mundong ito na nakaya niya ang lahat ng tao. Pang, uh, pangalawa, ang mas mahalaga. Ibang klase siyang hari sapagkat ang tanong, hindi kung siya ay hari, ikaw ba, ako, ay magpapaangkin sa kanya. Papayagan mo ba siya maghari sa buhay mo? Ah, isa lang po ang indikasyon dyan. Nakikinig ka ba sa kanyang mga salita? At ginagawa mo ba? Yun ang paghahari. Tanungin nyo, talaga bang siya'y Kristong hari mo?